Kaya nitong iakyat sa panibagong level ang husay ng paglalaro ng iyong alaga basta alam mo lang ang tamang paggamit nito. Magandang araw sa inyong lahat mga sabongista. Kamusta kayong lahat? Ayos ba kayo dyan? Welcome po ulit sa ating channel. Ito pong muli si Bobby Nasino ng Sabongista T V. Sa video na to ay meron naman tayong isang bagong topic na pag-uusapan at ito ay nagmula sa katanungan ng isang F B follower natin. Pero bago ang lahat, gusto ko munang pasalamatan lahat ng mga nanood ng ating mga videos. Ganon din, maraming salamat din sa lahat ng ating subscribers at mga supporters. At kung ikaw ay bago pa lang sa channel natin at mahilig ka sa mga ganitong klase ng usapang manok, ay inaanyayahan kitang mag-subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa lahat ng ating mga future videos. So ang katanungan ng isa sa ating mga followers ay ganito. Sir Bob, isa po akong newbie at pinapanood ko po lahat ng videos nyo dahil sa malinaw nyong pagpapaliwanag at may sustansya po ang inyong mga sinasabi. Ang tanong ko po ay ganito, meron po kasi akong mga kaibigan na gumagamit po ng energy drink sa kanilang pagkukondisyon ng mga alaga at sa nakita ko naman po ay lamang sila sa tagumpay sa ruweda. Parang gusto ko rin pong gumamit nito pero may nagsabi sa akin na nakakasama din ito sa ating mga alaga. Pwede po ba malaman ang opinion tungkol dito? So sasagutin ko yan base lang ulit sa aking nalalaman at karanasan sa bagay na yan bilang isang backyard breeder. Ang paggamit ng commercial na mga energy drinks tulad ng Cobra, Monster, Sting at marami pang iba sa training at paghahanda ng ating mga alaga ay matagal ng isang paksa at malaking pagtatalo sa pagitan ng mga nag-aalaga o yung mga handlers ng mga manok. May mga ilang nag-aalaga na nagtitiwala sa kakayahan ng inumin nito sa pagbibigay ng mabilis na dagdag ng enerhiya sa ating mga alaga sa panahon ng pagsasanay at ganun din sa aktwal na pakikipaglaro nila sa ruweda. Karaniwan ang mga inuming ito ay naglalaman ng mataas na antas ng caffeine, taurine, at yung iba nga ay meron pang guarana at L-carnitine.
at iba pang mga stimulant sa nagpapasigla na maaaring pansamantalang magpahusay at magpabuti ng paglalaro ng ating mga alaga. Nagpapataas din ito ng kahandaan o pagiging alerto o focus nila. Ganon din ay nagpapataas din ito ng lakas ng loob sa panahon ng kanilang pakikipagtapatan sa ibabaw ng gradas. Gayunpaman, tulad ng anumang suplemento, dapat itong gamitin ng maingat at may wastong dami. Dahil ang labis na paggamit nito ay maaaring magdulot ng masamang epekto tulad ng pagkawala ng tubig sa katawan at pagbilis ng tibok ng puso. Sa huli, ang desisyon na gamitin ng komersyal na mga energy drink ay dapat na batay sa tamang impormasyon, maingat na pagsasaalang-alang ng mga pangangailangan ng bawat manok at sa karanasan din ng nag-aalaga. Sa panahon naman ng paghahanda na kung saan kasama ang masusing pagsasanay upang mapalaki ang kanilang mga muscles at mapaigting ang kanilang tibay at liksi, ang ilang mga handler ay umaasa sa mga energy drink bilang suplemento para sa kanilang mga alaga. Ang caffeine at iba pang mga stimulant na matatagpuan sa mga inuming ito ay maaaring makatulong sa pagpukaw o para gisingin ang nervous system ng isang manok na magreresulta sa pagtaas ng antas ng kanyang pagiging alerto at ganun din sa pagtaas ng antas ng enerhiya sa panahon ng mga sesyon ng pagsasanay. Ang pagtaas ng level ng pagiging alerto ay maaaring magbunga ng pinakamahusay at pinakamagaling na pagganap o performance ng isang manok. At dagdag dyan ay ang mabilis na progreso ng kondisyon ng ating mga alaga. Ganun pa man, mahalaga na kilalanin natin ang potensyal na mga hadlang at panganib na kaakibat sa paggamit ng komersyal na mga energy drink sa paghahanda at sa pagpapatuktok sa ating mga alaga. Bagaman ang mga inuming ito ay maaaring magbigay ng mga pansamantalang benepisyo sa enerhiya at kahandaan, ang mataas na antas ng kape na halimbawa ay maaaring magpataas ng bilis ng tibok ng puso at presyon ng dugo ng ating mga alaga na maaaring magdulot ng mga issue sa kalusugang may kinalaman sa puso. O maaaring makaramdam sila ng sobrang init ng katawan lalo na sa panahon ng mabigat na sesyon ng pagsasanay o aktwal na tapatan sa ruweda. Bilang karagdagan, may ilang mga handlers o tagapag-alaga na nagpapahayag ng kanilang pag-aalala tungkol sa mga pangmatagalang epekto ng regular na pagbibigay ng mga energy drink sa kanilang mga manok. Ang mahabang panahon ng pagbibigay ng mga stimulant at additives na matatagpuan sa mga inuming ito ay maaaring magdulot ng masamang epekto sa kalusugan at kagalingan ng ating mga alaga. Kabilang dyan ang mga issue ng gastrointestinal o yung may kinalaman sa tiyan, pagka-dehydrated o yung kakulangan sa tubig, at ganoon din ay pabago-bagong pag-uugali nila. Mahalaga na timbangin ang potensyal ng mga benepisyo at panganib sa paggamit ng mga komersyal na energy drink sa paghahanda at pagpapatuktok ng ating mga alaga. Bagaman ang suplementong ito ay maaaring magbigay ng pansamantalang kahusayan at galing sa pagganap o performance, dapat itong gamitin na may kaukulang pag-iingat at tamang dosis. Mahalaga rin na bigyang prioridad ang pangkalahatang kalusugan at kagalingan ng iyong mga alaga. Tiyakin na ang kanilang pagkain at ang pagsasanay ang tunay na nagpo-promote ng pangmatagalang lakas at tagumpay sa paligsahan. Sa ating konklusyon, ang paggamit ng komersyal na mga energy drinks sa paghahanda ng ating mga alaga ay may pagkakomplikado at maraming issue. Bagaman ang mga inuming ito ay maaaring magbigay ng pansamantalang dagdag ng enerhiya at pagpapabuti sa pagganap sa panahon ng pagsasanay at paligsahan, mayroon din itong mga potensyal na panganib at hadlang na dapat maging maingat at isaisip. Sa huli, ang desisyon na isama ang mga energy drink sa paghahanda ng iyong mga alaga ay dapat na nakabatay sa maingat na pagsasaalang-alang natin sa kalusugan ng ating mga alaga. Para naman doon sa mga naghahangad na subukan ng mga energy drink para sa paghahanda ng kanilang alaga, no, para sa paligsahan ng ruweda. Lalo na doon sa mga baguhan at unang beses pa lang na gagamit ito, ay narito ang mga ilang payo at babala. Mag-umpisa tayo sa kaunting dosis lang muna. Kung bago ka pa lang sa paggamit ng energy drink sa paghahanda ng iyong mga alaga, simulan lang ito sa kaunti lang muna at unti-untiin ang pagtaas ng dami kung kinakailangan. Ito ay upang masuri ang reaction at tolerance ng iyong mga alaga sa suplemento na to. Obserbahan din natin maigi. Maging maingat sa reaksyon ng iyong mga alaga matapos ang pagbibigay ng mga energy drink. Pansinin mo ang anumang palatandaan ng di maayos na galaw o di karaniwang pag-uugali nila pagkatapos mo silang mabigyan. Kung may mapapansin ka na anumang negatibong epekto, ihinto mo na agad ang paggamit. Maaari din tayo magtanong sa mga bihasa na sa paggamit nito. Mahalaga ang kanilang sasabihin bago mo subukan ito sa iyong mga alaga.
Maaari rin silang magbigay ng mahalagang payo at gabay base sa kanilang kaalaman at karanasan. Balanse mo ang tamang nutrisyon nila. Tandaan na ang mga energy drink ay dapat na magsilbing dagdag lamang. Hindi ito pamalit sa balanseng dieta ng iyong mga alaga. Siguruhin din na natatanggap nila ang kinakailangang mga sustansya mula sa kanilang pagkain upang suportahan ang kanilang pangkalahatang kalusugan at pagganap o performance. Bigyang prioridad ang kaligtasan at kagalingan ng iyong mga alaga sa lahat ng pagkakataon. Iwasan din ang sobrang pagtitiwala sa mga energy drink at mag-focus sa mga pangkalahatang pamamaraan ng paghahanda, kasama na ang wastong pagsasanay, ehersisyo at pangangalaga. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga tips na ito at pagiging mapagmatyag sa mga pangangailangan at reaksyon ng iyong mga alaga, maaari mo namang ligtas na subukan ang paggamit ng mga energy drink bilang bahagi ng iyong paghahanda para sa optimal na performance sa ibabaw ng ruweda. Ngayon naman, alam ko na ang itatanong nyo ay gaano karami ba, Sir Bob, ang ibinibigay? So itong sasabihin ko, ito ay ayon sa isa sa aking kaibigan na matagal nang gumagamit ng energy drink sa kanyang paghahanda. Uh, dahil nagkataon lang na tinanong ito sa atin ng isa sa mga followers natin ay pinagbigyan natin. So gumawa tayo ng video tungkol dito. So ayun na nga, ayon sa isa sa aking kaibigan, tamang dosage ng isang commercial na energy drink para sa isang dalawang kilong tandang ay maaaring mag-iba-iba. Depende raw sa particular na produkto at sa individual na timbang ng inyong mga alaga. Gayunpaman, ang karaniwang rekomendasyon niya ay magbigay ng five milliliters to ten milliliters ng energy drink na ihahalo sa parehas na dami ng tubig. Ganun pa man, mas maigi na umpisahan sila sa mas mababang dosis upang malaman mo ang kanilang magiging reaksyon sa suplemento na to. Bago ko tapusin ang video na to, eh gusto ko kayong pasalamatan ulit sa panonood nito. At doon sa follower na nag-request ng topic na to, sana ay nakapagdagdag ito sa iyo ng kahit konting kaalaman. At kung nagustuhan nyo ang video na to, ay huwag nyo naman kalimutan na mag-subscribe sa channel natin. I-like nyo na rin, i-share at pwede kayo mag-comment. Ito pong muli si Bobby Nasino ng Sabongista T V.